Ang basketball ay isang team sports, kaya't para manalo ito'y nangangailangan ng pagkakaisa ng bawat manlalaro sa team. Ngunit sa kasaysayan ng NBA may mga tandems na umangat at nagdala ng success sa kani-kanilang koponan dahil nga sa kanilang chemistry at unique skill sets, kaya't nagawa ng mga duos na ito na magdomina sa liga. Sa bidyong ito ay tatalakayin natin ang 10 pinakamagaling na duo sa kasaysayan ng NBA. Para sa ika-10 pwesto ay ang combo ni Karl Malone at John Stockton. Si Karl Malone at John Stockton ay dalawa sa pinakamagaling na manlalaro na hindi nanalo ng NBA Championship. Si Stockton ang all-time leader sa NBA pagdating sa assist at malaking parte dito ay dahil sa tulong ni Karl Malone. Si Malone naman ang pangatlo sa NBA all-time scoring list at dahil yan sa mga malulupit na pasa ni Stockton sa kanya. Kaya't masasabing ang dalawang ito ay perfect combination sa loob ng court. Gamit ang kani-kanilang strength sa laro, kagaya ng passing ni Stockton at offensive dominance ni Malone, ang dahilan kung bakit ang tandem na ito ang naging isa sa pinakamagaling na backcourt duo sa NBA. Sa kasamaang palad para kay Malone at Stockton, ay naglaro sila sa panahon na pinaghaharian ng NBA ng iba pang magagaling na duo sa liga. Hindi man naging NBA champion sina Stockton at Malone, wala namang duda na sila ang one of the greatest duos sa NBA history. Sa ika-9 ay ang partnership nina Wilt Chamberlain at Jerry West. Bago pa man magsama sina Wilt at West, ay nagdomina muna sa NBA ang dalawa sa kani-kanilang teams. Ngunit kahit gaano pa sila kagaling na manlalaro ay hindi pa rin nila malampasan ang dominasyon ni Bill Russell at ng Boston Celtics para makakuha ng kampyonato. Halos taon-taong nagtatapat sina Wilt at Russell sa Eastern Conference Finals, habang si West naman ay nakapasok ng 6 na beses sa NBA Finals kasama ang Lakers. Ngunit sa lahat ng ito ay natalo sila laban sa Celtics. 1968 naman nang magkasama sina Wilt at Jerry West sa Lakers at inaasahan na nga ng marami na mananalo sila ng championships dahil sila ang dalawa sa best players ng NBA sa mga panahong ito. Ngunit hindi nga nila napantayan ang expectation ng mga tao sa kanilang duo. Dahil sa 5 seasons na kanilang pagsasama mula 1968 hanggang 1973 ay 4 na beses silang nakapasok sa NBA Finals pero isang beses lamang nanalo ng kampyonato noong 1972. Sa ikawalong pwesto ay tandem nina Lebron James at Dwyane Wade. Si Lebron at Wade bilang duo ay may napakalupit na chemistry dahil kabisado nga nila ang isa't isa. Kaya't ang duwong ito ang naging isa sa pinaka-iconic tandem sa modern NBA. At sa play na ito ay makikitang kahit hindi na tumingin si Wade ay perpekto pa rin itong naipasa ang bola kay LBJ.
Bukod dito, arguably si LeBron ang greatest small forward at si Wade naman ay pasok sa top 5 guard sa kasaysayan ng NBA. Sa loob ng court, sina Wade at James ay isa sa pinakamabilis na duo na ating napanood. Pinangunahan nila ang Miami Heat sa apat na sunod-sunod na NBA Finals mula 2011 hanggang 2014 at nanalo ng dalawang NBA Championships noong 2012 at 2013. Si D. Wade ang hari ng Miami, ngunit nang dumating si LeBron sa Heat ay sinemento nito ang kanyang pangalan sa team. Si LBJ nga ang nag-uwi ng parehong Finals MVP sa kanilang championships. Samantalang mas pinagtibay pa ni Wade ang kanyang pwesto bilang one of the great players sa NBA. Para sa ikapitong pwesto ay duo ni Tony Parker at Tim Duncan. Ang duo na ito ay nagdomina sa NBA sa loob ng halos 2 dekada at sa bawat taong sila'y magkasama ay palagi itong nakakapasok sa playoffs na sa bawat season ay nagtatapos ng at least mahigit sa 50 wins. Bilang duo, sila ang pangalawa sa may pinakamaraming laro na naipanalo na pumasok sa NBA Finals ng 5 beses at apat sa mga ito ay kanilang naipanalo. Ang kanilang magandang chemistry at humble personalities ay naging daan para sa kanilang success. Madalas kapag regular season ay tahimik lang ang Spurs, pero pag dumating na ang playoffs ay dito na sila magsisimulang magingay. Masasabing si Duncan ang greatest power forward of all time, habang si Tony Parker ang greatest European point guard na lalo pang gumagaling pagpasok ng playoffs. Bagamat mahusay silang duo ay maganda rin naman ang kanilang support system dahil kay Coach Greg kasama pa si Manu Ginobili, Kawhi Leonard at iba pang magagaling na players sa kanilang roster. Pang-anim naman ang duo ni Larry Bird at Kevin McHale. Si Larry Bird ay nadraft ng Boston Celtics noong 1979 at sa taong 1980 naman ang makuha ng Celtics si Parish sa trade mula sa Warriors. At sa taong ding ito na-draft si McHale bilang third overall pick. Sa kanilang unang taon na pagsasama ay nanalo agad ang team ng kampyonato noong 1981. Sa mga panahong ito ay rookie pa lamang si McHale kaya sina Bird at Parish muna ang naging best players ng kanilang team. Ngunit mabilis na umangat ang laro ni McHale para maging isa sa main man ng koponan. At mula 1983 hanggang 1986 ay pinakita nila kung bakit sila ang isa sa pinakamagaling na duo sa NBA. Sa tatlong season na ito, nanalo si Larry Bird ng tatlong sunod-sunod na MVPs at sinimento ang kanyang pangalan bilang one of the greats. At dahil sa deadly scoring ni Bird, ay nakaka-attract ito ng depensa na nagbibigay ng maraming open looks kay McHale. Pinangunahan nina Bird at McHale ang Celtics sa apat na sunod-sunod na finals appearances mula 1984 hanggang 1987 at nanalo pa ng championships noong 1984 laban sa Lakers at noong 1986 naman laban sa Houston Rockets.
Panglima ang Splash Brothers na sina Stephen Curry at Klay Thompson. Ang duo na ito ang nagpabago sa basketball ng NBA. Sa loob ng 13 seasons na kanilang pagsasama sa Warriors ay nasaksihan natin kung paano naging greatest shooter si Steph habang nakasuporta ang 3-point sniper na si Thompson. Dahil sa kanilang di mapigilang na shooting ay binansagan ng tandem na ito bilang Splash Brothers. Sa kanilang duo ay ginawa nilang dynasty ang Golden State Warriors na noon ay kulelat sa NBA at nanalo pa nga ng 4 na NBA Championship sa kanilang 6 finals appearances. Pinangunahan ito ni Steph sa pamamagitan ng pag-revolutionize ng 3-point shot. Si Thompson naman ay napakagandang suporta kay Curry bilang 3-and-D player. Na-attract ni Steph ang depensa dahil sa kanyang deadly shooting, kaya't nagkakaroon ng malawak na spacing at nalilibreng tumira si Thompson ng 3-pointers. Ang ikaapat ay combo ni Bob Cousy at Bill Russell. Alam natin kung anong klaseng NBA career meron si Bill Russell bilang player at siya nga ang may pinakamaraming championship sa kasaysayan ng NBA. Ngunit malaking bahagi ng tagumpay nito ay sa tulong ni Bob Cousy. Na-draft si Cousy noong 1950 at agad naging paborito ng mga fans dahil sa kanyang nakaka-entertain na galaw bilang point guard na advance para sa kanyang panahon. Kagaya na lamang ng mga no-look passes na ito. 1956 naman ang madraft sa liga si Bill Russell. At agad silang naging perfect tandem na naghatid ng tagumpay para sa Celtics. Si Cousy ang nangunguna sa opensa habang si Russell naman ang leader ng depensa. Naging dominante ang dalawa sa magkabilang dulo ng court hanggang sa magretiro si Cousy noong 1963. Sa kanilang 7 taong pagsasama, nanalo si Cousy ng isang MVP award habang may 4 naman si Russell. At nakakuha ang kanilang duo ng 6 na NBA Championships na nagpasimula ng Celtics Dynasty. Pasok sa top 3 ang dynamic duo ni na Kobe Bryant at Shaquille O'Neal. Madalas argumento ng mga fans na binuhat lamang ni Shaq si Kobe sa kanilang 3 NBA Championships at tila binabalewala ang contribution ni Black Mamba sa kanilang tagumpay. Masasabing si Shaq nga ang best player ng Lakers sa mga taon ng kanilang pagsasama. Ngunit hindi ibig sabihin nito na si Kobe ay naging sidekick lamang. Dahil ang katotohanan ay sina Shaq at Kobe ay perfect complement sa isa't isa. Si O'Neal ay isang dominant big man na kailangan lamang bigyan ng bola sa poste at siya na ang bahalang umararo sa mga haharang sa pinta. Habang si Kobe naman ay assassin sa perimeter na may iba't ibang galaw at pwedeng tumira sa labas o kaya'y mag-drive sa basket. Pinangunahan ng duwong ito ang Lakers sa 3-peat at dinurog ang lahat ng kanilang nakatapat mula 2000s hanggang 2002.
Sa ikalawa naman ay ang tandem nina Magic Johnson at Kareem Abdul-Jabbar. Sina Johnson at Kareem ay masasabing kasama sa top 5 ng greatest players sa NBA history. Ang kanilang duo ay nagsimulang umarangkada sa pagtapak pa lamang ni Magic sa NBA nang manalo ito ng kampyonato sa kanyang rookie season. Nagko-complement nga si Magic at Kareem sa isa't isa dahil sa pagiging magaling na point guard ni Magic na accurate na ipapasa ang bola. Si Kareem naman ay dominante sa pinta dahil sa di mapigilang hook shots. Sa kanilang pagsasama, dinala nila ang Lakers sa 8 NBA Finals appearances noong dekada 80 at nag-uwi ng 5 NBA Championships. At para sa unang pwesto ay ang duo nina Scottie Pippen at Michael Jordan. Si Michael Jordan ang kinikilalang GOAT ng basketball, samantalang si Scottie Pippen naman ay arguably top 5 small forward sa NBA history. Napaka-perpekto nga ng kanilang duo na nagkaroon ng malaking impact sa liga. Ngunit may mga fans na ginagawang argumento na kung kaya bang magkampiyon ni MJ kung wala si Pippen. Ngunit hindi na ito mahalaga dahil naging matagumpay sila kasama ang isa't isa. Ang duwong ito ay parehong elite defenders at may malaking tiwala sa kanilang mga kakayahan. Si Pippen ay versatile na defensive-minded wingman na nagko-complement sa leadership at scoring ni Michael Jordan. Noong 90s sa kanilang duo, dinala nila ang Bulls sa 6 na NBA Finals appearances sa loob ng 8 seasons mula 1991 hanggang 1998 at ang lahat ng ito ay kanilang naipanalo sa pamamagitan ng dalawang three-peats. At yan ang 10 pinakamagaling na duo sa kasaysayan ng NBA. Anong masasabi nyo patungkol dito, mga boss? Sino ang greatest duo para sa iyo? I-komento mo lamang sa ating comment section at babasahin natin lahat yan. Ngunit kung bago ka pa lamang dito sa ating channel ay huwag kalimutang mag-subscribe.